Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel. Sabay nga pag-uusapan natin ang mga personality ng babae na talaga namang kaakit-akit sa mga kalalakihan. At kung handa na kayong lahat, masana po tayo. At muli, be inspired! At ang unang personality ng babae ka-inspired talaga namang kaakit-akit sa mga kalalakihan is ang pagiging open-minded. So yun sa mga sikreto ka-inspired upang mas lalong maakit sa iyo ang mga lalaki. At ang boyfriend mo o mister mo ay mas lalong mapalagay ang loob sa iyo. Sapagkat talaga namang marami kayong mapag-uusapan sapagkat open-minded ka. Alam nyo, isa mga pinaka-big turn off sa mga kalalakihan ng babaeng close-minded. Sapagkat masyadong conventional, tradis- tradisyonal, at talaga namang ka-inspired na kukontento lang sa kung anong meron kayo ngayon. Dahilan kung bakit ang karamihan sa mga tao sa mundo ay talagang naghihirap lalo sapagkat hindi sila nag-iisip out of the box, talaga naman ka-inspired. Kung gusto mong mag-improve, magtagumpay, at mas lalong kaakit-akit sa mga kalaki, lalo sa partner mo, ay maging open-minded ka. Sapagkat sa pinakamagandang katangian ng isang tao na maaari niyang taglayin at maaaring talaga maging kapangyarihan niya upang ma-attract pa ang napakaraming tao sa buhay niya. At ang pag-ibig ng lalaking mahal mo sa iyo ay mas lalong titindi sapagkat ka-inspired ang isang mga pinakasikreto upang mas maging matibay ang inyong relasyon ay ang inyong talaga namang ka-inspired malalim na pag-uusap. At paano kayo magkakaroon ng malalim na pag-uusap at malawak na pag-uusap kung hindi ka open-minded ka-inspired? Pangalawang personality ng babae ka-inspired talaga namang kaakit-akit sa mga kalalakihan sa pagiging helpful. Yun ang pangalawa ka-inspired. Ang babaeng kapaki-pakinabang, talaga namang ka-inspired. Kung babaeng ikaw isang babaeng helpful, di ba? May kwenta, talaga may silbi, di ba? Helpful, di ba? May pakinabang, nakaka- nakakatulong sa iba, talaga nagdudulot ng kabutihan sa karamihan, nagdudulot ng tulong sa maraming tao dahil sa iyong taglay na pagiging ganyan, ay ang mga tao ay mas lalong maaakit sa iyo. Sapagkat ka-inspired, isa sa mga dahilan kung bakit napapabuti sila at ang lalaking mahal mo, boyfriend man o mister mo, ay talaga mas lalo magiging proud sa iyo. At sa isang mga magandang katangian na talaga namang ka-inspired dahilan niya kung bakit siya ay mas lalong mananatili sa iyo. Sapagkat di lahat ng babae ganyan, maging helpful ka, ka-inspired. Pangatlong personality ng babae ka-inspired talagang tunay na kaakit-akit sa mga lalaki, ang pagiging masayahin, yung pangatlo ka-inspired. Totoo yan. Sapagkat kung magiging malungkutin ka o masyadong madrama, masyadong seryoso sa buhay, Talaga namang ka-inspired, nakaka-turn off yan. At baka layuan ka pa ng mga tao sa paligid mo. Sa lalaking mahal mo ay baka mawala ng gana sa'yo. Maging masayahin ka sapagkat isa sa pinakamagandang katangian na tataglayin mo. Bagay na dapat meron ka upang ang mga tao ay maakit mo. Lalo na ang boyfriend mo o mister mo ay mas lalong ma-inlove sa'yo. Sapagkat sino bang hindi iibig sa babaeng kaibig-ibig sapagkat siya'y laging masaya. Kung talaga namang uh, isang babaeng hindi mahirap pasayahin. Babaeng talaga namang na-appreciate ang mga bagay sa paligid niya. Dahilan ng kanyang mga ngiti, maging ganyan ka upang talaga namang ka-inspired, maging attractive ka. Pag ikaw ay laging masaya, talaga namang good vibes yan. Positive yan. Talaga namang magugustuhan ka talaga ng mga tao. Magiging lapitin ka ng mga tao sa paligid mo, at mga kaibigan mo, ay gugustuhin lagi kang makasama, at ang boyfriend mo ay talaga namang magiging malambing lalo sa'yo. Ang mister mo ay talaga namang ka-inspired, mas lalo kang mamahalin at mas lalo kang magiging kaakit-akit sa kanyang mga mata ka-inspired. Pang-apat na personality ng babae ka-inspired, talaga namang kaakit-akit sa mga kalalakihan, isang pagiging understanding, yung pang-apat ka-inspired. Sa pinakasangkap sa isang relasyon upang kayo ay magtagal at panghabang buhay, ang pagiging maunawain, understanding, talaga namang ka-inspired. Kung hindi ka ganyan, huwag ka nang umasa na ikaw ay talaga namang magkakaroon ng isang relasyon na bang matagalan o talaga mamatibay. Ka-inspired, palagi mong tatandaan na talaga namang sa buhay na ito, kailangan paiiralin mo rin madalas ang iyong pangunawa, ang iyong pagiging understanding. Diba? Hindi yung uh, sabihin natin masyado kang sensitibo, masyado kang talaga namang uh, makitid ang utak mo, makitid ka mag-isip, uh, talaga namang mabilis kang mainis, lagi ka nagpapa-apekto, nagpapasakop sa iyong emosyon. Hindi mo ginagamit ang iyong utak ng talaga namang maayos sapagkat hindi mo inuunawa ang mga bagay-bagay at sitwasyon. Talaga namang ka-inspired, bukod sa masisira ang iyong relasyon, pati ang ibang bagay pa sa buhay mo ay mawawala dahil lang sa pagiging makitid mo. Maging understanding ka sa lahat ng bagay at ang boyfriend mo ay talaga namang mas lalong hahanga sa'yo at mapapatibay pa nito ang inyong relasyon sapagkat ka-inspired, ang pagiging understanding ng isang tao ay nagdudulot talaga namang ka-inspired ng kapayapaan sa lahat ng bagay, hindi lang sa isang relasyon, kundi pati na talaga namang ka-inspired sa iba pang aspeto ng buhay ng tao. Kaya maging ganyan ka, patunayan mo sa lahat ka-inspired na malawak ka kung mag-isip at maunawain ka at mas lalo ka nilang magugustuhan sapagkat magiging kaakit-akit ka sa kanilang mga mata at ang partner mo ay talaga namang ka-inspired, mas lalong iibig sa iyo.
Panlimang personality ng babae ka-inspired na tunay na kaakit-akit sa mga kalalakihan, isang pagiging sweet. Ang pagiging sweet o pagiging malambing. Totoo yan. Sa lahat ng tao sa mundo, di ba? Siyempre, iba-iba naman level, level ng pagiging sweet. Uh, siyempre, ibang level pag boyfriend mo o mister mo, di ba? Iba rin ang level pagka magulang mo o kapatid mo, kaibigan mo, best friend mo. Pagiging malambing, pagiging thoughtful, pagiging sabihin natin ka-inspired, uh, showy ng iyong pagmamahal sa kanila. Maging ganyan ka sapagkat isa sa pinakadahilan kung bakit sila ay mas lalong nagmamahal sa iyo. Sa isa yung mga dahilan ka-inspired kung bakit sila ay mas lalong napapalapit sa iyo. Sapagkat malambing ka, nagdudulot ka ng pag-ibig sa kanila, napaparamdam mo ang pagpapahalaga mo sa kanilang mga puso, at talaga namang ka-inspired, nag-uumapaw ang kaligayahan nila kapag kaganyan ka. Kaysa naman sa palagi kang galit, palagi kang seryoso, palagi kang madrama, talaga namang ka-inspired, mabilis kang mapikon, at talaga namang hindi ka nagpapakita ng pagmamahal o affection, ka-inspired. Sa sa mga sikreto, personalidad na dapat mong taglayin, dapat meron ka, maging ganyan ka, practicein mo, masayang maging ganyan, oo, masaya ang maging malambing na tao. Ako, sa totoo lang, malambing akong tao. At uh, napatunayan ko na mas lalong napapalapit sa akin ng mga tao dahil sa malambing ako. Kaya maging ganyan ka, at ang boyfriend mo o mister mo ay mas lalong mamahalin ka. Magiging malambing din sila sa'yo sapagkat ka-inspired, magiging kaakit-akit ka sa kanila. Mga ano personality ng babae ka-inspired talaga mang kaakit-akit sa mga lalaki, sa pagiging submissive. Yan ang pangalan ka-inspired sa pinakamagandang katangian ng isang babae at bagay na talaga namang hinahanap-hanap na mga kalakihan saan mang panig ng mundo. Ganyang klaseng babae ang pagiging submissive. Talaga namang ka-inspired. Kung ganyan ka, ay pag-aagawan ka ng mga kalakihan sa paligid mo. Tayo imposible na walang magtagal sa'yo. Imposible na wala kang makatuluyan. Talaga naman, maging submissive ka. Ka-inspired na po yung pagiging submissive. Yung babae talaga namang masunurin. Babae na hindi matigas ang ulo. Babae na marunong makinig. Babaeng babae. Talaga namang ka-inspired marunong rumespeto. Submissive, at talaga namang ka-inspired hindi matigas ang loob. Mababang loob. Humble. Ganyan yan ka-inspired. At kung ma-apply mo ang pagiging submissive mo sa isang relasyon, ang lalaki talaga namang ka-inspired, ipagmamalaki niya sa buong mundo na ganyan ka. Oo, ang pagiging submissive ng isang babae, talaga namang ka-inspired, talaga namang pinagmamalaki namin yan. Parang isang ginto na hinahanap-hanap ng mga lalaki sa mundo. Pag natagpuan nila, di ka nila pakakawalan pa. Sapagkat yung ibang babae, napaka talaga namang tigas ng ulo. Yung ibang babae, napaka-toxic ng ugali. Yung iba, ibang babae, parang bitch na kung uga, ang ugali. Oo, talaga namang napakasalbahe pa. Yung iba napaka-mareklamo pa, napaka-demanding pa, talaga namang napakabatugan pa. At talaga namang hindi na nga nakakatulong, hingi pa ng hingi na kung ano-ano. Talaga namang ka-inspired. Ang pagiging submissive mo ang siyang magiging dahilan kung bakit sila maakit sa'yo. At siya sa mga magiging dahilan kung bakit ka mas lalong mamahalin ng lalaking mahal mo.
At magtatagal kayo. At magiging masaya kayo. At talagang makakaiwas kayo sa anumang klaseng pag-aaway ka-inspired. Ang pitong personality ng babae ka-inspired at talagang kaakit-akit sa mga kalakihan, isang pagiging caring. Ang papito ka-inspired. Ganyan ka ba sa boyfriend mo? Ganyan ka ba sa mister mo? O baka naman kapag ka may nabibigay lang sa'yo. O baka naman doon lang sa mga taong gusto mo. O sa, sa mga taong talagang napapakinabangan mo. Huwag ganyan ka-inspired. Lalo na sa boyfriend mo o mister mo, kahit ano pa mang sitwasyon ng buhay nyo, kahit sabihin natin medyo naghihirap kayo ngayon, sabihin pa natin iba pa ang sitwasyon nyo, ay maging caring ka sa mga magulang mo, kapatid mo, sa boyfriend mo, sa mister mo, talaga naman kahit kaninong taong mahalaga sa'yo. Sapagkat sa mga talagang paraan upang talaga namang mas lalo ka maging kaakit-akit at di ka nila matiis kailanman. Sapagkat ka-inspired, sa buhay na ito, sa daigdig na ito, hindi lahat ng tao ay ganyan. Yung iba, peke pa. Fake pa yung pinapakitang pagmamahal at pagkakalinga. Dapat maging genuine ka. Tama ba? Pagiging sincere sa pinapakita mong ganyan, ka-inspired. Sa sa mga talaga namang kaakit-akit sa isang babae, ang pagiging caring. Kahit ang pinakamatigas na lalaki ay maaaring lumambot sa'yo. At ang matigas nilang pusong bato ay talaga mang maging mamon pagdating sa'yo. Sapagkat ka-inspired, nagpapakita ka ng pagkalinga sa kanila. Pag-aasikaso, pag-aalala. Talaga namang ka-inspired, mamahalin ka ng partner mo pag ganyan ka. Kaysa wala kang pakialam. Kaysa tamad ka. Kaysa wala kang pakinabang at di mo pinaparamdam ang iyong pagmamahal. Maging caring ka. Magiging kaakit-akit ka lalo sa partner mo. At sa buong mundo ay talaga namang magiging magandang tao ka. Di ka man ganun kaganda talaga, pero kung ganyan ka, ay talaga namang ka-inspired. Magiging napakaganda mo sa kanilang mga mata at maging attractive o kaakit-akit ka. Ang pagiging caring ng isang babae, ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos ng vlog nito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe. Ay Max Part, click nyo na po yung subscribe, i-click nyo rin po notification bell upang maging updated kayo. Pag may bago akong upload, ma-notify kayo. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage na po sa aking Facebook ay may profile picture ko. At pakichat ako, ako mismo magre-reply sa inyo. Tayo nang pag-usapan ng inyong problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-iingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!